Isang uri ng damo sa Pilipinas. Tinatapak-tapakan mo lamang. Sa ibang lugar pala, ito ay mahal. Nakakain, masustansya, at ini-export pa. At tinagurian pa ngang isang superfood. Hello, what's up? Your Bhes here. Halika at kilalanin ang halamang damong ito na madalas nga ay di natin pinapansin. Ano-ano nga ba ang mga benepisyo nitong tinataglay? At bakit ito mahal at binansagan pa ngang superfood? Madalas tayong maglinis ng hardin, bakuran o bukid na taniman. At kadalasan nga ay galit tayo sa mga damo na umaagaw ng nutrisyon sa mga tanim nating inaalagaan. Kapag ka minsan pa nga ay nasasabi natin na bakit mas malusog pa nga ang mga damong ito kesa sa tanim mo. Kung kaya naman, atin itong binubunot at pinapatay. Subalit bago mo gawin iyan, ay panoorin mo muna ang videong ito. Dahil mayroong isang uri ng damo dito sa Pilipinas ang maaaring mabunot mo. Damo na hindi mo aakalaing mas masustansya pa pala sa mga halamang inaalagaan mo. Kilalanin natin ang damong papait, na kilala rin sa mga katawagang lagid, ulasiman o gulasiman. Ang porcelain o Portulaca oleracea na isang klase ng succulent na damo. Ang ibig sabihin ay nagtataglay ito ng mga matutubig na dahon at katawan. Madalas itong makikitang tumutubo sa mga bakanteng lote, bitak ng semento, gubat at parang. Ang ibig sabihin, ito nga ay tumutubo kung saan-saan, kung kaya hindi ito pinapansin ng karamihan. Subalit sa ilang parte ng Pilipinas, ito nga ay kanila ng alam na pwede palang kainin at pakinabangan, gaya na lamang sa Zambales at sa Cebu. Ang damong papait ay isa palang uri ng herbal na damo. Kapag sinabi nating herbal, ito ay mainam na lunas sa ilang simpleng karamdaman. Subalit ang papait ay mas mabisa pa pala kesa sa inaakala ng iba.
Ang damong ito ay ginagamit bilang cardiac tonic na mayaman sa omega three at fatty acids. Mayroon din itong beta-carotene, muscle relaxant o pantanggal ng mga pananakit ng inyong kasukasuan. Mainam din itong anti-inflammatory. Mahusay rin itong anti-aging plant para sa ating mga balat, na nakakagaling rin ng ilang sakit sa balat gaya ng eczema, acne at iba pang sugat o problema sa balat. Higit pa rito, mainam din ang papait o alasiman na gamot sa mayroong mga diabetes. At maliban sa culinary value nito, ay makakatulong din ito upang mapalakas at mapasigla ang ating mga atay. Hindi ba't napakahusay pala ng damong ito? Subalit maliban sa mga nabanggit, ang damong ito ay isa rin palang superfood na maaaring makain at maging pantawid gutom kung sakaling ikaw ay nasa kagubatan o nasa ilang. Ang katawan, dahon, bulaklak at buto nito ay lahat nakakain. Makakain mo ito ng hilaw o niluto man. Maaari mo itong ilaga o gisahin at ihalo sa mga lutuin gaya ng sabaw bilang alternatibo sa spinach. Alam mo ba na ini-export pa nga ang damong ito sa ibang bansa at napakamahal pa nga ng presyo? Subalit bakit dito sa atin sa Pilipinas, hindi nga ito pinapansin? Alam mo ba na sa ibang lugar nga ito ay nagkakahalaga ng limang daang piso bawat basket? Maaari mo rin itong patuyuin at durugin upang gawing tsaa. Kadalasan nga nila itong inihahalo sa mga vegetable salads, lugaw, tinapay at pasta recipes. Subalit habang ito ay nakakain ng tao at nagbibigay ng sustansya, ito naman ay masama para sa mga alaga nating pusa. Dahil ito nga ay nagtataglay pala ng toxic response para sa kanila. Hindi ba't labis na nakamamangha ang halamang damong ito? Halamang damo na hindi nga natin pinapansin. Subalit ang tanong ko, nakakain ka na ba nito? O ano naman ang tawag nito sa inyong lugar?
Damo na nakagagaling sa kagat ng ahas. Halamang damo na madalas nga ay hindi natin pinapansin. Ano-ano nga ba ang mga taglay nitong galing? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga benepisyong hatid ng damo na kung tawagin ay tawa-tawa. Ano-ano nga ba ang mga karamdamang maaari nitong malunasan? Ang halamang tawa-tawa o gatas-gatas ay isang tradisyonal na halamang gamot na pinaniniwalaan ngang mainam na lunas sa mga dumaranas ng dengue. Ang Euphorbia ay isang uri ng damo o halaman sa hanay ng mga Euphorbiaceae. Mayroon itong mahigit sa isang libo at anim na raang klase o species. Ang bawat Euphorbia ay naglalabas ng dagta o katas kung iyo itong pipitasin, na siyang ang dahilan kung bakit ito tinawag na gatas-gatas. Ang damong ito ay madalas na ngang tumutubo sa mga parang, sa mga grass field at sa tabing kalsada, na siguradong nakita mo na kung ikaw ay naninirahan ngayon sa probinsya. Ang tawa-tawa o gatas-gatas ay nagtataglay ng mabalahibong katawan at dahon at mayroon itong maraming sanga na kadalasang tumataas ng hanggang apatnapung sentimetro lamang. Ang kulay nito ay kadalasang berde o purple kung minsan at nagtataglay ng animoy mga kapsulang bulaklak sa bawat paklang ng katawan nito. Ang halamang damong tawa-tawa ay napakarami ngang gamit, kaya halika at isa-isahin natin. Number one. Lunas sa mayroong dengue fever. Ang tsaa buhat sa tawa-tawa ay mainam na gamot sa mayroong dengue. Subalit mainam itong inumin pagkalipas lamang ng tatlong araw dahil hindi ito advisable sa beginning stage ng karamdamang ito. Number two. Relaxing agent. Ang dahon ng tawa-tawa na ginawang tsaa ay nakakaalis ng stress at anxiety. Kaya kung stress kayo sa trabaho ay magpakulo lamang ng limampung gramo ng dahon nito sa apat na baso ng tubig. Pakuluan ito sa loob ng tatlo hanggang apat na minuto at maaari mo nang inumin tatlo hanggang limang beses sa isang araw. Number three. Lower blood pressure. Nakatutulong ang tawa-tawa o ang tawa-tawa tea sa pagpapababa ng blood pressure.
Number four. Mainam sa asthma at bronchitis. Ang asthma at bronchitis ay parehong karamdaman at problema sa paghinga. Asthma, na siyang mahirap sa paghinga, samantalang ang bronchitis naman ay isang problema sa baga na dulot ng mga virus. Kung kaya naman mainam na gamitin ang tawa-tawa upang malunasan ang mga ito at upang guminhawa na ang inyong paghinga. Number five. Antidiuretic. Kung kayo naman ay mahilig sa kape at sa alak, gamit ang tawa-tawa tea ay maiiwasan ninyo na ma-dehydrate. Ang mga mineral sa tawa-tawa ay nag-absorb ng mga electrolytes at tubig sa ating katawan. Number six. Lunas sa diarrhea. Bunga ng mga kontaminadong pagkain na ating nakakain, kaya tayo dumaranas ng diarrhea. At nakababahala nga at nakakaabala ang palagiang pagbababad mo sa banyo. Sa tulong ng tawa-tawa extract ay makatutulong ito upang malunasan ang iniindang diarrhea. Kumuha ka lamang ng ugat ng tawa-tawa at pakuluan ito at saka inumin. Ang taglay nitong flavonoids at quercetin ay mabisang gamot sa lagnat at sa diarrhea. Number seven. Gamot sa sugat sa balat. Mainam ang dahon ng tawa-tawa na panlunas sa mga sugat, paso, kulugo at fungi sa ating balat. Maaari mong durugin ang dahon nito, sariwa man o tuyo, at saka ilagay sa apektadong bahagi ng balat. Number eight. Lunas sa kagat ng ahas. Ang patuloy na pagdurugo ng malalalim na sugat sa balat, katulad na lamang ng kagat ng ahas, ay mapipigilan sa tulong ng dinurog na dahon ng tawa-tawa. Ilagay ito sa ibabaw ng sugat upang maampat at mapatigil ang pagdurugo. Number nine. Antifungal. Ang dahon ng tawa-tawa ay isang mabisang antifungal. Ang mga infeksyon sa balat dulot ng mga microorganisms o mga mikrobyo ay malulunasan ng dahon ng tawa-tawa, katulad na lamang ng problema sa alipunga. Number ten. Oral ulcer. Maaaring gamiting mumog o pangmumog ang pinakuluang dahon ng tawa-tawa. Mainam ito upang malunasan ang mga mouth ulcers at iba pang problema sa ating bibig.
Ngayong batid mo na na napakabisa pala ng tawa-tawa, ay maaari mo na itong gamiting first aid para sa mga simpleng karamdaman. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes T V.